Busy na yung isa. Bye, London, Venetian, Parisian, <laughs> Four Seasons. So, dirita sa, no. Doon dito, dito. Ayun oh, 26. 26A? Oh, ayun. Ang daming 26A ah. Ala, umikot nga lang tayo, day, oh.
Sabi ko nga kanina niya mo pa jud ka dito. Balik mo.
Balik pa noon. Gitultol ang agi. Yung pala, pabalik nga pala talaga yun sa pinanggalingan natin. Lakadako ba, di day, oh.
Grabe no.